Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, i-share ko nga sa inyo kung ano na naman itong ginawa ko kahapon or kagabi. Ayan, so tinaray ko itong tinatawag nila na paggawa ng mango float na tinamad era. Charing. Actually, hindi naman talaga dapat ganito yung gagawin ko. Kaso nga lang, pagbukas ko nitong all-purpose cream, grabe, basang-basa siya. Nakalagay ito sa chiller namin. Tapos hindi man lang siya namuo or hindi man lang siya tumigas ng kaunti. Lahat naman ng all-purpose cream na ginagamit ko kapag gumagawa ko ng mango float, ay nilalagay ko lang sa chiller para nga tumigas siya ng konti or mamuo nga siya. Pero ang brand na yon yung Nestle cream, tsaka yung Alaska. Eto, tinaray ko naman yung Angels na all-purpose cream. Kaso lang, nung inaalog ko siya, sa akala ko tumigas na siya ng konti kasi wala kang maririnig na liquid doon sa loob. Yung pala, punong-puno kasi siya.
Tapos, ayan na nga, nung inumpisahan ko nang gawin, ako po, shucks, ano siya, basang-basa siya. So, inisip ko, hindi magiging maganda yung kalalabasan ng uh, mango float na gagawin ko.
Kaya ganito na lang yung ginawa ko, yung sinasabi nilang tinamad sa paggawa ng mango float. Tapos, pagkatapos niya, nilagay ko na yan sila sa freezer. So, kinabukasan, ganito pa rin siya. Hindi siya talaga tumigas. Hindi ko alam kung dahil ba talaga sa brand to o mahina yung freezer namin. Kasi nga, senior citizen na yung aming ref. Pero in fairness, masarap pa rin naman siya. Pero hindi talaga ganito yung lagi kong ginagawa na mango float. Pagkatapos kong gumawa nga ng mango float, ito, binuksan ko na rin yung aking parcel na dumating din kahapon. Ito yung eyebrow slim na binili ko sa Shopee. Pero yung brand nito ay Lang Money. Makikita nyo naman yan kapag nag-search kayo sa TikTok, sa Shopee, or sa Lazada. Basta ilagay nyo lang yung slim eyebrow. So, lalabas na yan lahat. Ang presyo pala nito ay sixty-one pesos each. At ang binili ko yung brown na kulay. And gagawan ko pa lang siya ng review. Safe na safe yung packaging na dumating sa akin. Kumbaga parang may karton na siya. Meron pa siyang plastic, ayan no, na meron doon sa box niya. Iniisip ko na magaling din talaga yung uh, delivery nito kasi hindi man lang nayupi yung karton. Lagi ko nga sinasabi rin na wala sa mamahalin or mumurahin na brand yan. Hiyangan lang po talaga kung gusto ng balat ninyo yung mga binibili nating product na ilalagay natin sa mukha natin. So, yan lamang po for today's video. Ingat po kayo lagi at huwag niyo pong kalimutan na pakishare po ang aking video. Yun lamang po. Bye-bye. Ingat!